Happy birthday, Daddy! Happy birthday, Daddy! Happy birthday, Daddy! Happy birthday, Daddy!
Yon, what's up mga pare koy? Nandito tayo ngayon sa isang resort dito sa Angat, Bulacan, kung saan magse-celebrate tayo ng ating birthday kasama ang Team Loyal, and syempre, double celebration ito dahil birthday din today ni Martina na anak ni Tines. Medyo kompleto ng Team Loyal, oh. Yan. Kompleto na, maiingay na naman. <laughs> Hi! Nakangiti ka lang. Maglista muna kayo, pre! Bukas ka na, ha? Ka na maligo, ha?
Gusto.
Gusto mo maligo ngayon? Magkasya-kasyahin na lang natin ang mga bagay-bagay at...
Oo, kasi yan.
<laughs>
Malawak nga ito.
Oo, gutom. Happy ka ba sa toy mo? Ha? <laughs> Yung mga foods natin, mga pre. Yung mga dala ni Boss Kaloy, kay Maringan. Dami nating sponsor ngayon. Dami nating sponsor ngayon. May kanin pa talaga, oh. Dami, oh. Tapos ito. Wow, kompleto talaga. Grabe silang magpa-birthday. Hoy! Nice! Ganda naman. Black and white.
Parang ikaw.
Ha?
Minsan damit mo white, parang ikaw black.
Kala mo, ang puti mo, magsalita ka, puti mo. Partner yan nito, oh. Black and white. Wow!
Daming cheese.
Daming food trips.
Ganyan lang pa.
Gutom na. <laughs> Grabe yung gutom niya. <laughs> Ihaw. Aba, may nananakaw pa ng ihawin namin, no? Walang, walang joke ka talaga, pare.
Saan kaya pabili? Let's go!
Guys, tunay plano.
Ano to? Plan A, plan A.
Toyo man siya.
Lalagyan ng kalamansi.
May sili.
Si Robert, lalagyan namin ng kalamansi. Pero, tulog. Oh, tara na.
Now, let's go, let's go.
Tara na.
Picture muna, bago ano, picture muna.
Hey!
Dito pala. Dito pala. Hindi, lagyan natin palakas. Uy, bago pala.
Ay, magtanggal ng maskara. Gago, puta na pala si Zoro.
Shoutout mo, shoutout ka muna, shoutout ka muna, pre, oh.
Sabi ko dito.
Ay, sorry. Sorry, guys.
Atay, meron naman. Taray, taray ng isa, oh.
Tulog yun, uy, uy, may sakit yan, puta.
Ah, ah, ah. Sili ka pa.
Ano sabihin mo? Ano sabihin mo? Ano sabihin mo?
Tingin nyo.
So, good morning mga Mga pare ko ay aga na. Wawa naman muklo namin. Dito natulog. Natulugan na ang maganda. Ready na yun. Ready na yung clown. Pero tulog. <laughs> Oh, magkaklown tayo ngayon kasi birthday din ng anak ni Tines. Cooking, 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 cooking. Beto, tulog pa? Oo. <laughs> Si Boy Toyo.
Hindi nakabawi.
Ito yung sinasabi mo?
Ah.
Oh, niluto.
Hindi nakabawi sa iyo ah. Sabi baba.
<laughs> Hindi siya nakabawi. Eh, tutulog lang yun. Red egg.
Daddy.
Red egg, naginisa.
Daddy, punta tayo duyan.
Hmm. Duyan? Gusto mo duyan?
Oh, doon.
Saan ba yun?
Da, dyan.
Saan ba yung duyan?
Diyan, doon, no.
Duduyan ka doon. Papalipad ako ng drone. Saan ba? Hey, good morning, Daddy. Good morning. Ito, sa camera.
Good morning.
Good morning. <laughs> Si Squidward. Wink, wink, wink.
Bakit ito?
Tuwang-tuwa ang bata. Sino ba yan?
Haba, haba mata.
<laughs> Good morning.
Si Rupert, binati siya, binati siya.
Oh, mga lasing na lasing kagabi. <laughs> Ah, ano, mamamalengke tayo, naka-clown ka, pre. Oh, ayun, gising lang. Naka-clown ka, mamamalengke tayo.
Pwede, pwede, pwede.
<laughs> Mga lasing kagabi. Tara, tara, tara. Oo, oh, mga bata, gising na. Lugi tayo, kanina pa tumatakbo, ano.
Ay, gising na to?
Oo, sinubukan mo ng kalamansi kagabi. <laughs> Sino yan? Anong oras na yan dito? Gagong, yan yung gagong clown, si Macdo. Mamalengke muna tayo, mga pare ko, eh. <laughs> Ano, Gar? <laughs> Titrip, titrip tayo sa palengke.
Hindi ba dalawa? Baka yan siyempre ah.
Oh, hindi yan timestamp.
Ano yan? Bakit ganyan?
Ha?
Ay.
<laughs> Sige, diretso una tayo. Sige, sunod lang kayo.
Diretso, palayan yan.
Ingay mo, Bert. Iyo. Woo! <laughs> Sikat na sikat tong clown natin, no? Pinagtitinginan. Oh.
Clown.
Ang lupit ng clown, nagra-ride.
Pinagtitiginan ng mga bata eh. <laughs> Let's go, let's go. Ano bibilin mo, Tide? Pang bulalo.
Ayun.
Nilaga, ganun.
Paitan.
Ah, ako, ano, manok na sinampal. Tabi, tabi.
Hello, welcome to my vlog.
<laughs> Tawa si tatay. <laughs> Benta tayo. Hanap lang tayo ng matatanghalian. Bibili si Tinis doon, ah. Ito nga pala. Tines. Tines. Mas okay dito. Manok. Magkano isang kilo manok mo ya?
one eighty po sariwa.
one eighty.
Dito one sixty.
Dalawa. <laughs> Natatawa si Kuya. Si Macdo po eh. Nagugutom na si Macdo.
Ay, boss, ang isang po, yung buong manok.
Ba isang buo?
Sige po. two twenty-three lang.
two twenty-three ha, kunin ko na yan.
Pwede rin basta mo lulutuin. May finish na pre.
<laughs>
Ito lang po. one twenty na lang.
Okay lang ano.
Okay na?
Lapitan mo, lapitan.
Asa kong bata eh.
Si Mac. <laughs> Kabab si. Hug daw, hug kay Macdo, hug kay Macdo.
O, pa, o, pa picture, lima isa oh. Tayo may free dish niyan, te.
<laughs>
Te, may free dish kayo?
Gusto, gusto, gusto mo iyo lang.
Ah, madami pa tayo. Kulang yan.
Gusto mo iyo lang. Ito gusto niya kanya lang hotdog.
May free dish kayo yan, ay.
Free,
May free dish kayo niyan.
free taste sa sili.
Baka agad, oh.
<laughs> Sinampalukan tayo eh.
Kaya mo na tayo. Bago ako matulog.
Subukan mo nga nakaganon, pre. Gago may magbigay, no? Mula.
Mm, na, na, na.
Sigar. Kaya walang pre-taste. <laughs> Walang pre-taste.
Pwede rin, oh.
Yan, masarap yan yung ano.
Ito kaagad, oh.
Hindi, magpe-pre-taste sa amin eh.
Mahal man na, uy. Mahal man na.
Ito mahal ito.
Ayun dapat dilis, yung maliliit, ah, wala.
Pusit. Ay, walang espada, no? Halika!
Bawa ka ba kami?
Pre-taste daw. <laughs> Ayo. Anli daw, anli pre. Ayaw mo ba?
Fish on! Fish on! Fish on! Kami ang mga chef ngayon ng tanghalian. <laughs> Sino ba?
Si paring meron lang, chef. Ano lang tayo?
Tagahiwa.
Oo, oh, taga-prepare.
Ah, si Mellard pala magluluto ng kalderetang ribs.
Parang
Pork ribs. Ako lulutuin ko yung sinampalukang manok.
Yeah.
Mm-hmm.
Ngayon, magpiprito muna tayo ng patatas sa karot.
Pulog yan, pulog. Pulog. Pulog yan, pulog. Chef Mellard Show.
Papainitin mo muna bago mo ilagay.
Vlogger na nga, mami.
Baka makapiright. Pareho. Oh, set aside. Sabi, nasa yung kasama mo? Di ba ano kayo? Tatlo kayo? Hindi, apat kami.
Alam na alam niya eh. Pinanood kasi niya yung vlog eh.
Sobrang
Alam mo na yan.
ten minutes, halo ulit.
Iyo. Sekreto ni Mellard.
Napakalupit yan. Yun, no?
Baka malikit na naman.
Saucing maigi. Tunawin mo lang yung butter. Okay na. Mm, ang aroma, napakabango. Oo.
Ilan na yung Sasawsaw mo dito.
Patis. Oo, lami kayo.
Wait lang!
Sarap dyan, isawsaw talaga. Yun, oh. Malaman. Ito, ito, ito.
Ika lang, Brad.
Ito, eh, nilagyan ng ano. Lami kayo eh.
Mainit ka eh.
<laughs> Sarap.
Kami po ang Team Loyal, grupong nabuo ng mga tapat magmahal. Dito ay may batas na pinaiiral. Bawal mang babae kung ayaw mo matanggal. Simple lang ang aming adhikain, malibot ang Pilipinas at makatulong din. Naway matupad namin sa gabay ng mahal na po natin. Bumabagyo balita sa radyo, nakaset na ride natin ako. Team Loyal may bagyo, anong plano? Nakaset na tayo, let's go! Sino ang ulan at bagyo? Wala kaming pake diretso, mas may thrill lang ride pag ganito. Pray lang na kinabukasan, wala na ang ulan. Sa biyaheng pinagplanuhan, di mawawalang ulingan. Tradisyong nakasanayan na nagpapatibay ng samahan.